Nang dahil sa bawal na pag-ibig, suspendido ang isang kapitana sa Baguio City. Nagmahal daw kasi siya ng kagawad na pamilyado na pala. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Suspendido ng 2 buwan ang kapitan ng Barangay Leonelia Hill First sa Baguio City na si Margarita Marinas dahil si Kapitana kalaguyo raw pala ang barangay kagawad na si Edgar Tamo na may asawa at anak na. Nagsampa na noon pang Mayo ng kasong administratibo ang legal wife ni Kagawad. Nagkasa rin sila ng silent rally para pababain sa pwesto ang mister niya at kalaguyo nito.
Sobrang sakit. Mas gugustuhin ko lang matanggal sila ng ano,
Mas gugustuhin niya raw matanggal.
matanggal sa serbisyo. Kaysa araw-araw ko nakikita. Araw-araw yung pasakit na nararamdaman.
Pero giit ni Kapitana, wala silang relasyon.
He is only my driver. I look at him only as my son. Dahil sa totoo po, napakasipag.
Pero hindi bumenta yan sa sangguniang panlungsod. Matapos ang ilang sesyon, nagdesisyon silang suspindihin sina Marinas at Tamo.
In the city of Baguio, we practice good governance and that we do not tolerate and we will not tolerate any acts which are violative of good governance.
Bukod pa dyan, naging basihan din daw sa suspensyon ni Kapitana ang reklamong dual citizenship, pati ang pagiging abusado umano niya sa pwesto. May mga ulat kasing hindi raw maayos ang pakikitungo niya sa ibang barangay official. No comment si Marinas sa akusasyong yan. Pero habang suspendido, isang kagawad muna ang pansamantalang itinalaga bilang kapitan ng barangay. Ibabalik naman daw sa posisyon si Marinas sa Oktubre. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat para sa tuloy-tuloy na balitaan at karagdagang impormasyon sa mga napapanahong isyu ng lipunan. Tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.